Makikita naman ito, oh. Pagkain to eh. Ito, oh. Oh. Goodness, sobrang layo ng biyahe ko. Nagutom na ako. Ah, wala pa mabilihan dito ano. Wala mabilihan ng tindahan. Paakyat dito sa Nasugbu, my goodness. Kailangan ko makakita ng mga ito, oh. Pagkain to eh. Ito, oh. Oh. Hindi pala yan yun. Akala ko yan yun. Yung kalibangbang. Diba yung maasim? Hindi pala to. Mapait. Daming nangalakal dito. Nakita ko sa daanan, no? Daming mga sinalbit sa pinagbalatan ng wire. Oh my goodness, eh, no? Kalakal. Hindi pala to yung maasim. Dapat ito yung maasim eh. Manuli natin. Ito siguro yung magulang. Hindi siya maasim. Maraming klase siguro tong alibangbang na to, no? Napasama yung kain ko. Ay, ito nga yun, no? Ito nga siya. Kasi ang bunga niya, no? Pero bakit hindi maasim? Dapat maasim to eh. Hindi talaga siya maasim. Dami talaga rito mga kinalakal, oh. Mga pinagbalatan ng wire. Ang dami. Ayan, oh. <laughs> Palpak. Ito yung ginagawa namin ng mga bata kami, ano eh. Parang paro-paro. Ganito, tingnan nyo. Hiwain mo lang siyang ganito. Hiwain mo siyang ganyan, oh. Tapos gaganito mo siya. Ah. Ganyan. Para siyang paro-paro, di ba? Alam niyo pa ba to? Galing. Hindi ata ito yung ginagawang pang-asim eh. Parang iba nga yung puno. Marami palang klase nito, my goodness. Pero pwede rin siyang gawin ano. Ayan o. Ali bang bang. Ayaw lumipad ah. Ayaw. Ah, diba? Para siya paro-paro. Para akong engot, no? Kumain ako ng dahon na akala ko tama. Di pala, my goodness. Walang tindahan kasi rito eh. Gutom na ako eh.